Okay, mga boss. So gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng tuna pie. So ito ang mga kailangan natin. Carrots na ginadgad. Itlog. Sibuyas. Bread crumbs. Saka Steaks in oil na tuna tsaka bread. Tapos, yan. Bread na lang gagamitin natin, natin instead na gumawa tayo ng dough. Tapos, okay. So, una natin gagawin, ididisa muna na natin ito. Okay, tapos. Okay, so salain muna natin to.

Ayan mga boss. So, gagamitin natin mantika. Yung mantika rin niya, boss. Na sinala natin. Para mas malasa. Ayan mga boss. Ayan, isa natin tong sibuyas mga boss. So bale nakalimutan mo pala mga boss Kailangan rin natin ang Mayonnaise Ilagay na natin 'yung carrots sa inagad mo ho. Tapos, lagay na natin tong tuna. Okay, so okay na yan mga boss, o, gagawin natin, palamigin muna natin, Saka natin lagyan ng mayonnaise. Okay, so habang pinapalamig natin yung tuna filling natin, gagawin muna natin itong red. patanggalin natin itong hili niya, ito. yamma yeah, bos Okay mga boss, so eto na yung bread na nanon natin. Ngayon, gagawin naman natin ngayon, ibitbitin natin to. Gamit tong toler. Bawas. So, ganun pipitin lang natin lahat uh, saka tayo maglagay mamaya ng piling right. so, colors are What What right. orange and black so monarch have orange and black wings Just like her. Okay, mga boss, So, eto na yung bread. Ayan. Ito nating ano yun. Ayan. Eto naman yung feeling natin. Ngayon, na, na tayo ng mayonnaise. So, kung karami, mga boss, tansyahin nyo na lang. ya, well, well, ya, Yan looking at the stars. Oh, sa dadagdag tayo. Okay. Ayan na, okay na mga boss Okay Ngayon, babatiin naman natin tong itlog, mga boss Ayan mga boss so much for today. For spring Okay, okay, so ayan mga boss, kumpleto na. Ito na naman yung breadcrumbs natin. Ngayon subukan natin. Oh, Maglagay lang tayo ng konti mga boss. tapos natin ang tinidor ganyan para mag-close mga boss. Yan. Siguraduhin nyo lang mga boss na naano nyo nang mabuti para hindi bumuha. Yan. mga ano boss? Tapos, sausaw natin dito sa log. Tapos, lagay natin dito sa breadcrumbs. Ayan, mawas. Ganun lang mga boss, ulit-ulitin lang hanggang matapos. Okay, so ito na yung gawa natin mga boss. Ngayon magpiprito na tayo. So subukan natin magprito. So, bale ito mga boss. Prituin lang hanggang mag golden brown. And

Okay, so ayan na mga boss, yung finished product na rin. 'Yan. 'Yan. subukan natin. Ngayon. Okay nga ba? Oh, okay. Okay. Ayos uh, mga boss mm, mga bos. Okay, salamat sa panunod Mga